Timbog ang dalawang lalaking ito noong hapon ng Linggo, February eighteen, matapos huli sa akto ang mga ito sa umano'y transaksyon ng droga sa Barangay Dumanpot sa bayan ng Asingan, Pangasinan. Pero nang siyasatin ang pagkakakilanlan ng dalawa, nadiskubring pulis pala ang isa sa mga nahuli. Ayon sa Pangasinan P P O, nagsasagawa noon ng validation ang Municipal Drug Enforcement Team ng Asingan P N P sa target ng ikakasa nilang buy-bust operation na isang construction worker.
Yung suspect po nila for the anti-illegal drug buy-bust operation na gagawin na yung target nila, uh, binabalidate nila kung tama yung impormasyon na kanilang nakita, ah, nakuha. At yun nga po, nung sila ay sinundan po nila yung target nila, ay nakita din po nila yung pulis po natin na siya mismo ang nagbenta ng droga doon sa ating uh, target.
Nang mabulilyaso umano ang transaksyon ng dalawa, tumakas ang mga ito pero nahuli din sila ng mga pulis. Kinilala ang nahuling pulis na isang kwarenta y dos anyos na pulis corporal ng Santa Maria Pangasinan Municipal Police Station, pero hindi muna isinapubliko ang pagkakakilanlan nito at ang katransaksyon umano nitong trenta y uno anyos na construction worker. Nakuha mula sa nahuling construction worker ang kalahating gramo na pinaniniwalaang shabu na nagkakahalaga ng three thousand four hundred pesos na ibinenta umano ng pulis. Wala namang pahayag ang pulis na nahuli ayon sa Pangasinan Police Provincial Office.
Pahayag po ng ating Provincial Director Police Colonel Jeffrey Paget na dito sa aming hanay sa P N P ay sisiguraduhin po niya na matatanggal sa serbisyo at hinding-hindi niya kukonsintihin ang sino man sa aming mga pulis dito sa Pangasinan na, na masangkot sa anumang illegal na droga ng walang puwang ng mga at lahat ng tao, lahat ng P N P personnel na involved sa illegal drugs ay walang puwang na manatili sa ating organisasyon, sir.
Sinampahan na ng kasong paglabag sa Republic Act nine one six five o Dangerous Drugs Act of two thousand two ang dalawa. Tumanggi munang magbigay ng pahayag tungkol dito ang pamunuan ng Police Regional Office Region one. Sinibak muna sa pwesto ang hepe ng Santa Maria P N P para bigyang daan ang isasagawang investigasyon sa nahuling pulis at tumanggi rin itong magbigay ng anumang pahayag. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.